Doktor, tinanggal ang isang cellphone mula sa lalamunan ng isang lalaki. Ang obsession ng mga tao sa limitasyon ng ating mga katawan ang dahilan kung bakit nangyayari ang mga ganitong klaseng insidente.
I don't feel so good.
Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala ang mga doktor sa mga kakaibang kagamitan na kanilang natatagpuan sa loob ng katawan ng mga tao. Ang lalaking ito ay nakahiga sa kama ng ospital at mukhang hirap na hirap. Nagtatawag ng tulong ang doktor. Pakilagay nga sa speaker. Walang sumasagot. Teka, anong ingay ang nanggagaling sa lalamunan ng lalaki?
Ke history, man.
Ke mathata.
Video,
Ke
video.
Para sa mga nanghula na ito ay isang cellphone, jackpot kayo! Sayang naman yung phone.